Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantala, dako naman tayo sa Nueva Ecija, yung long-running journalism and media training series na ED Talks, o siguro Educational Talks ito partner, isinagawa sa Nueva Ecija sa kauna-unang pagkakataon. Mga mamamahayag natin doon sa gitnang Luzon, aba, present daw silang lahat. Mula 105.3 Radyo Natin Guimba, kasama natin si Armi Carranza. Army.
Yes, good morning, Miss Cheska, Sir Angel. Isinagawa sa Nueva Ecija sa unang pagkakataon ang ED Talks o ang tinatawag na Editorial Development Talks, ang long-running journalism and media training series na inorganisa ng Corporate Affairs Group ng San Miguel Corporation o SMC. Ginanap ito Biyernes, Hunyo 7, taong kasalukuyan sa SM Cinema 4 sa SM City, Cabanatuan, Nueva Ecija. Dumalo ang mga mamamahayag mula sa iba't ibang media outfits sa Gitnang Luzon, mula sa lalawigan ng Nueva Ecija, Tarlac, Aurora, Pampanga at Bulacan. Kabilang dito ang mga miyembro ng Kapisanan ng mga Brodkaster sa Pilipinas o KBP Nueva Ecija, Central Luzon Media Association o CLMA at National Union of Journalists of the Philippines o NUJP Nueva Ecija. Kasama din ang radyo natin na stations gaya ng RN Baler at RN Guimba. Becoming New Media ang tema ng seminar at dito tinalakay ang effective at credible content production, digital media, developmental journalism, pagpapalawig ng online presence at dagdag kaalaman sa cyber libel. Kabilang sa mga speakers ay ang veteranong kolumnista na si Ginoong Cito Beltran, anak ng yumaong si Ginoong Louis Beltran na isang Novo Ecijano. Nagbahagi rin ng expertise sina Cecilia Tech Major at Cali Quiñones ng Newswatch, kaugnay ng social media news at narratives. Ang kasama rin ang magsasakang reporter na si Ginoong Mer Lyson na nagbahagi ng karanasan sa agricultural reporting at si Ginoong at si Attorney Danilo Balucos ng National Union of People's Lawyers o NUPL na nagbahagi ng karanasan sa pag-iwas at paglaban sa cyber libel cases. Taong 2019 nang simulan ng SMC ang ED Talks. Nilalayon nitong makatulong sa mga media practitioners sa bansa, partikular ang regional media. Kasama dito ang pagpapalawak ng network at skills, sustainability ng media organizations at paglaban sa fake news, misinformation at disinformation. Venue din ito ng pagbabahagi ng best practices at mga karanasan sa buhay mamamahayag. Nasa mahigit 1,000 participants na ang lumahok sa seminar na nagmula sa nasa 25 lalawigan, kung saan 30 media, news at public affairs experts at advocates ang naging bahagi bilang educators at trainers ng programa. Ilan sa mga lalawigang narating na nito ay ang Quezon, La Union, Pangasinan, Bulacan, Zambales, Bataan, Baguio, Ilocos Norte, Laguna, Batangas, Oriental Mindoro, Cavite, Davao, Iloilo at GenSan. At yan ang balita mula rito sa radyo natin, Guimba.
Army.
Yes, sir.
Oh, andyan pa ba si Nate Barreto?
Yes, sir. Siya po ang naging
Oo, kumusta mo ko? Oo.
keynote speaker at host po.
Oo, actually sila yung mga nag-o-organize niyan sa iba't ibang panig ng kapuluan. Ayan, oo.
Yes, sir.
Oo.
Apo.
Kumusta mo ako sa kanya?
Nakilala po natin.
Oo, sabihin mo sa kanya, kinukumusta siya ng kanyang gwapong pinsan.
Yes, apo. Ayun! Ay,
<laughs>
Oo.
pinsan niyo po pala si Sir Nate Barreto.
Oo. At, ano yan, na journalist yan, matagal na editor yan ng Tempo.
Oh, hindi. Apo. Yes, sir. Apo.
Oo.
Mm.
Pero parang bahagi na po siya, I think, ng ano na nga ba ang media outfit niya, pero sa isa po siya talaga sa mga nag-organize nga po sa regional media.
Oo. Oo, yan.
Mm.
Okay.
Ayun.
Oo. Taga ano rin yan eh, may lahing Zambales yan eh.
Sige.
Oo, kasi yung
Mm.
Oh.
mga ninuno namin, mga Peña, mga Yumol, mga taga Zambales.
Zambales.
Oo.
Okay.
Kaya hindi malayo sa kanya ang puso para sa mga magsasaka.
Apo.
Oo, ayan.
Ah.
Sir Angel, bakit hindi po kayo kasama sa mga educators and trainers?
Pag sa Mindanao, pag malalayong lugar, pwede ako.
<laughs>
Mm.
Oh,
Sa Mindanao, eh.
Oh.
oo.
Luzon leg kasi yata ito, partner.
Luzon leg ito, partner, at
Mm.
Opo.
saka hindi, nung nag-text siya sa akin, hindi ako available.
Mm.
Opo.
Ah.
Oh, kasi sabi ko magagalit sa akin si Ma'am Cheska.
Wala akong kapartner.
Mapapalo ako.
<laughs>
Oo.
Kayo pong dalawa ni Miss Cheska dapat sa Luzon leg din para naman
Diyos ko, may talaga oh.
Wala nang naiwan.
Parang ayaw mo kami magprograma ngayon ah.
Wala nang naiwan.
<laughs> Thank you, Army. Maraming
Salamat, Miss
Okay po.
salamat.
Army.
Si Army Carranza mula po sa 105.3 Radyo Natin, Guimba.
Nationwide. Radyo Natin.